Magandang araw po sa inyo, mga mahal naming senador. Sa mga nakaraang araw, napukaw ang atensyon ng bayan dahil sa sinasabi ng isang ex-agent Jonathan Morales na dokumento mula sa PDEA. Noong nakaraang pong hearing, nabanggit niya na ni Ginoong Morales ang pangalan ko na Eric Santiago, na tumawag sa isang Romy Enriquez na sinasabi niya na nais ko siyang pigilan sa kanyang pagsalita tungkol sa nasabing dokumento. Sa punto pong ito, nais ko pong ipabatid sa kagalang-galang na Senado ang wala akong intensyon na pigilan at ang totoo ay upang patunayan lang sa bayan ang dalawang bagay. Ano po yon? Na napakadali pa lang mapunta dito. Gagawa ka lang ng isang kwento at kathang-isip na kwento sa pamamagitan ng pambobola, eh mapupunta ka na rito. Pangalawa, na upang pabulaanan at bigyang kalinawan ang mga bagay-bagay na sinasabi ni ex-agent Morales sa pamamagitan sa pagpapakita ng mga dokumento na dala ko. Pasensya na, sir, hindi ako sanay magsalita sa maraming tao. Panglubog lang, sir, eh.
Please continue.
Gusto ko rin gamitin ang oportunidad na ito upang humingi ng taus-pusong paumanhin sa mga taong walang kinalaman sa aking plano, ngunit alam kong grabeng naapektuhan dahil sa paggamit ng kanilang mga pangalan. Unang-una po, kay paring Romy, pare, pasensya na, nasama ka rito. Pero I have to do this eh. At pangalawa po, sa pangalan ni Ginoong James Kumar, kung asan man po siya, pasensya na po. Sa nasabi ko po na dokumento, ipakikita ko upang magbigay dagdag linaw sa sinasabi ni Ex-Agent Morales. Nandito po yon. May hawak po akong dokumento na gusto ko lang ipakita talaga. Ito po yung rason kung ba't pinasakay ko sila sa usapan. Para makapunta lang po ako rito at mapresenta ang mga dokumento sana na magbibigay linaw sa mga sinasabi ni Agent Morales.
Ano yung sabi mo, pinasakay?
Yes, sir, pinasakay. Parang dalawa nga ang gusto kong patunayan, sir, eh. Magkwento ka lang, makakarating ka na rito. Kwentong barbershop, sir. Kwentong barbero lang. Kathang isip. Makakarating ka na. Andito po ngayon, napatunayan ko ngayon yun.
Napatunayan mo ngayon?
Yes, sir, na nandito po ako. Kasi
So, you mean to say, itong committee na ito ay ay pwede pala mag-imbestiga ng kathang isip lang?
Ako po, ang sinasabi ko, yung akin po, hindi po kayo. Kayo po ay tunay. Alam ko po ang inyong layunin. Ako po ay para sa akin, gusto ko lang pong makarating dito upang magbigay linaw lang po, magdagdag linaw dahil sa mga dala ko po.
We are not interested of your dagdag linaw. We are interested on what happened, what transpired in that recording. Kaya yun ang explain mo. Do not, huwag ka na maghanap pa ng ibang dagdag linaw. Please explain your side as far as that video is concerned.
Yun po ay katang-isip ko lang, pasensya na po kayo. Kaya po humingi po ako ng tawad nga po kay paring Romy at saka kay Miss.
Kathang isip na
Kasi actually sir, hindi naman para sa lahat yun eh. Sa amin lang sana yun. Pero dahil po na napunta po ako dito, dahil nga po sa isang salita niya na
sandali, kathang isip lahat ng sinasabi mo doon?
yes sir.
Kinakathang isip mo ito si...
Kaya nga po humingi po ako ng tawad sa kanya eh. Kaya
Wow! O, hindi naman kami grade 1 dito, mga senador kami. Ay nako, ibig mong sabihin na binubula mo lang siya para mabula kami, para imbitahin ka dito, para makapagsalita ka ng something against kay Morales.
no, mali po yun.
Ganon, ganon. Yan ang lumalabas na sinasabi mo eh.
Mali po, hindi po kayo ang dapat kong bolahin, sir.
Hindi ako binubula mo, siya ang binubula mo para pagbula mo sa kanya, mabubula rin kami kasi may video yun nga usapan ninyo eh. Ibig mong sabihin, ganun kakagaling iyo. Kahit na ilang ilang beses ka kaso mo, yung kaso mo, wag mong pasis ko lang yun.
Yes, sir. I understand, sir.
Pasis lang yun sa aking panerbisyo pagkapulis. Kaya huwag mo akong bilugin dito, ha?
I understand, sir. Yes, sir.
Kung siga ka, kung maro-maro ka sa labas, kung nabubula mo yung ibang tao, not me. Ha?
Yes, sir.
Not me.
Kasabot ko, sir.
Ha?
Sabot ko, sir.
Anong Bisaya man ka? Taga saan ka?
Taga Davao ako, mama, sir.
Eh, ibig sabihin, puro maro-maro, taga Davao.
Dili tao, sir. Oy.
Ay. Now, please, continue. Explain your side yung nangyayari sa usapan na yun. Sige, I will give you the floor. Huwag kang lumihis sa ibang topic. Yun lang muna. Stick to that video. Yung lahat na sinasabi mo doon, bigyan mo ng context, bigyan mo ng explanation, bakit mo nasabi yung mga bagay na yon.
Yes, sir.
Please.
Yung kung totoo po, ako po nandito, ang purpose ko po is magsabi ng totoo.
Yun nga, sabihin mong totoo, bakit ka tumawag kay Marquez at mga sinasabi mong patatahimikin siya, huwag na magsalita, at may binanggit ka ba nung pangalan na Lam? Ano yung Lam na ibig mo sabihin?
Sir, actually, sir, naririnig-rinig ko lang sa YouTube yun, sir. Eh.
You play, Comsec, you play. Baka sabihin naman, baka ibig sabihin, yung committee na ito, gumagawa na naman ng AI generated video recording, ha?
Hindi, ibig sabihin, sir.
Comsec, please play the video. Yung sinabi niyang Lam.
Narinig mo lang yan, hindi mo ginamit? During your conversation, hindi mo ginamit yung salitang lam?
Sir, ginamit ko nga, sir, kasi ganito nga, sir.
O, ginamit mo? Ano ibig mo sabihin ng lam?
Sir, ganito po yun. Naririnig.
Sandali! Anong ibig mo sabihin ng lam? Sinabi mo, binanggit mo.
Yes, sir, naririnig ko po sa YouTube lang yan, yung Lam, si First Lady, si James,
O kaya nga, bakit mo nasabi yung lam na yon doon?
para pasakayin nga po sila, sir. Kung gusto niyo pong malaman ng totoo.
Pasakayin.
Opo, para papasakayin lang po si Romy at si Agent Morales, sir.
Eh, hindi mo nga alam na nasa bahay ni Morales si Marque Enriquez.
Ganito po yan, sir. Si Romy kasi pag matri-trigger ko siya, alam ko na makakarating kay Morales yan.
So anong purpose mo? Anong agenda mo dito?
Eto na nga po, sir.
Anong motive mo? Bakit mo siya ititrigger? Sige nga.
Gusto ko po kasing may mga dokumento po kasi akong dala. Kasi sir, kung napapagod na po kasi ako sa paulit-ulit na sinasabi nila, alam ko naman na mas may explain ko, sir, dahil sa mga dokumentong dala ko.
Ano yung mga dokumento dala mo?
Pwede ko ba ipakita, sir?
But before you show that document, explain your side. Bakit mo sinabi yun? Huwag mo kaming bolahin, ha?
Yes, sir.
Ha? I will cite you in contempt directly kung magsinungaling ka dito, ha?
Kasabot ko, sir. Kasabot ko.
Huwag mo kong dalahin sa bula-bula. Ha?
Kasabot ko, sir. Kasabot ko.
Comsec, i-play mo nga yung may sinabi siyang lam. Huwag mong sabihin, binubula mo lang kami dito.
Ah, wala pong ganun, sir.
Eh, ganito, padre, ganito.
Sorry po.
Tayo mamamagitan.
Sige.
Okay? Kasi nga yung mama, hindi, ha? Eh, hindi, ganito, pakinggan mo muna, kuya. Ganito, kuya. Nung pumutok yan, okay? Huwag kang maki... Kaya nga ganito, padre. Kaya kung mamagitan.
Narinig natin dyan na voice recording at saka yung nilagay ni Morales na yung line-line dyan na nag-interpret kung ano sinasabi.
Kasi nga yung mama,
Totoo, the same as you have heard as your conversation with Santiago?
pakinggan mo muna. Nung pumutok yan,
Mr. Senator, the video speaks for itself.
okay?
Okay, correct.
Huwag kang maki...
Yung narinig mo dyan, totoo.
I confirm, sir.
So, do you confirm na pinapasakay ka lang ni Santiago? Binubula ka lang niya?
Well, I knowing Eric Santiago, even during our Napolcom days, Maano, hindi ko po makuha, malaro po siya eh. Malaro po siya, malalim.
Ah, malalim babaw nga eh.
Hindi po.
Malalim. Ang babaw nga eh.
Hindi po.
Pati kami, papasakayin niya. Ang babaw mo.
Hindi po.
Ikaw, nalalaliman ka sa ganung style?
Well, that is per my assessment. Kasi may mga statements po siya na
Baka ang malalim sa'yo yung tao na mahilig pumatay ko, no? Mapapil-papil. Yan ang lalim sa'yo?
No, Your Honor, no, Your Honor.
Malaliman ka niyan?
I've been with him with Napolcom for almost 5 years.
So you confirm Na yung narinig natin na video recording at saka yung nilagay ni Morales na mga hoardings doon, narinig mo yan during your conversation with Santiago.
Yes, Mr. Senator.
And do you confirm or deny?
I don't deny. Para po sa
Hindi, yung sinabi niya na binubula ka lang niya.
Well,
Para daw makapasok siya dito sa Senado at makapagbulala siya ng mga record na hawak niya against Morales.
Mr. Senator, I cannot accurately answer what is his intention. That is his intention.
Pero with all sincerity, do you think yung usapan niyo, binubula ka lang niya, pinapasakay ka lang niya, taga DOJ ka eh. Huwag mo sabihin, ex-PDEA agent ka. Huwag mo sabihin ganun ka kababaw.
Well, Well, Mr.
Ano?
Senator, knowing him, perhaps that is his intention.
Pwede kang mabula niya.
Well, vulnerable po ako pagka sa kaibigan. Pagkakaibigan po, walang masamang tinapay. I cannot judge a person based on his past. Just like Kuya Jonathan Morales. Who am I to judge? Meron din po ako mga imperfections. Okay?